Tang ina, wala nga sila grandpa dito. Okay, be. Akyat tayo. Be, wala talagang... Shit. Ito at... Teka lang, teka lang! Teka lang! Teka lang, kalmahan mo, be. Kalmahan mo. Tangina. Tangina, ayoko, be. Teka. Okay. So, go tayo. For the go. Putang be, kalmahan mo, be. Kalmahan mo, kalmahan mo, putang ina. Kalmahan mo! Kalmahan mo. Kalmahan mo. Kalmahan mo. Ayoko talaga. Putang ina mo, be. Patayin kita, be. Patayin kita. Okay, ano to, meat? Ano gagawin ko sa meat? Ano gagawin ko sa meat? Kainin ko. Walang laman. Ito, putang ina, be. Putang ina mo, be. Kukulong ko na talaga sarili ko, be. Ayoko na, be. Ayoko na. Ayoko na, be. Takot na ako, be. Amen, amen. Ano to? Ano yung gagawin natin din eh? Ano gagawin natin dito? Putang ina. Okay. Putang ina. Kasi. <laughs> Tapos ito, security. Putang ina naman kasi ang sound lang. Ito, pwede ko to, ano. Oh, hand wheel. Oh, yan sa baba ata. Tidigmaan niyo ko. Ay, I need bridge. Putang ina mo, be. Oh. Oh my God. Okay, okay ka. So, I think yung meat para dito sa bata na to. Tapos, ano yung kukunin ko dyan? Parang wala na. Tang ina, be, baka may granny dito. Ay, tang ina. Ito. Para saan ba to? Ayun na. Ayun, tang ina mo rin. Ano to, helicopter key? Tapos yung isa. Wala. Para saan ba tong helicopter key, tang ina? Spark. Ano to? Ito ba? Ina naman kasi yung buhay. Ayan o, may key oh.